Magluto po tayo ng dinengdeng. Yan po yung bagoong na ginagamit ko, yung bagoong na may laman. Kinuha ko yung lasa ng bagoong. Tapos, pinakuluan ko na. Ilalagay ko na yung sahog. Galunggong yung nilagay ko dyan kasi may prinito ako kanina. Tapos, yan yung mga gulay. Nilagay ko na yung sitaw. Tapos, susunod yung patola. Halo-halo lang yan. Pakuluan hanggang maluto. Tapos, naglagay din ako ng talbos ng sitaw. Pasensya na po sa manok. <laughs> Ang ingay. Tapos, pinaibabaw ko na yung sahog niya. Tapos, yan na po, luto na. Masarap to. Pwede din kayong maglagay ng pampaasim kung gusto nyo. Salamat sa panood ng Reels.